Hello mga sweetie pops! Welcome back to our channel, Batangenyo sa UK! Ayan. Ang topic po natin ngayon ay kung magkano ang sweldo ng caregiver dito sa UK. So, ang sasabihin ko pong sweldo dito ay in pounds and then ko-convert ko na din po sa pesos. Ang per hour po ng caregiver ay nasa £9 and 50 pence, which is kung sa pesos po siya ay nasa 636.50. Ayan po ang per hour na rate ng caregiver dito. Minimum po yan. Which is kung nagtatrabaho po kayo sa NHS or sa hospital, mas mataas po ang rate nila na nasa £9 and 65 pence na tumataas po sila every year. At saka mas okay ang benefits pag nagwo-work kayo sa hospital. Kapag maglo-long day po kayo, which is usually sa from start ng 7:30 in the morning to 7:30 ng gabi, or magna-night kayo 7:30 ng gabi hanggang 7:30 ng umaga, ang rate naman po, yung makususweldo nyo in a day ay nasa £104 and 50 pence, which is ang equivalent po sa pesos ay nasa 7,000 po in pesos yan per long day po sa isang buong araw. Nasa 12-hour shifts po yan. Pero ang binabayaran usually po ay 11.5 hours. Depende po sa company kung ilan ang binabayad nila. So, iba-iba pa rin po. And then, sa isang buong week naman, which is nasa 37.5 hours in a week, iyan po yung full-time na hours, ay nasa £356 and 25 pence. Iyan po ang per week, which is kung i-convert nyo po sa pesos ay nasa 23,868 and 75 centavos. Iyan po yung rate sa pesos. Based po sa full-time na 37.5 hours. Yun po ay tatlong long day at isang half day. O kaya pwede kayong magkaroon ng duty ng tatlong long day in 3 weeks, tapos sa fourth week, apat na long day. Ganun po yung usually na rota po pag full-time po kayo, which is nasa 37.5 hours po yun per week. Yung sweldo naman po in a year, yung gross po ha, hindi pa kasama yung, hindi pa naleles yung tax, yung national insurance, at saka yung mga pension, ay magkakaroon kayo ng In a year. Yan po. Which is kung i-convert nyo po sa pesos ay nasa 1,241,175 pesos. In a year po yan ha. Hindi pa bawas yung mga tax. Kung ibabawas nyo naman po yung tax, usually yun na po yung ibibigay sa inyo in a year, ay meron po kayo 14,820 in a year. Pounds po yan. Kung i-convert nyo po sa pesos ay nasa 992,940 pesos in a year po yan. Tanggal na yung sa tax, national insurance, at saka po pension. O, ang pagtsikahan naman natin yung sweldo in a month ha. So, sa pounds in a month, magkakaroon ka ng sweldo ng 1,235 pounds po yan. Tanggal na lahat yung tax, yung insurance, at saka pension. Which is kung i-convert nyo po sa pesos ay nasa 82,745 pesos. Yan po, in a month po yan. Depende po kung kukuha kayo ng extra at saka talagang hataw kayo sa pag-duty. And then, meron pong, like sa company namin, kapag nag-extra po kayo, ang bayad ay time and half. Ang ibig sabihin, kung halimbawa, ang rate nyo per hour ay 9.50 plus yung half pa noon. So, kung mag-e-extra kayo, ang rate nyo per hour ay £14.25. O, di ba malaki na yung sweldo nyo per hour kung mag-e-extra kayo. Pero hindi po lahat ng employer ganun po. Yung ibang employer, same rate din lang po siya. Meron naman, like sa hospitals, iba ang rate sa night. Kapag nag-duty kayo ng night, iba rin ang duty pag sa weekends, lalo na mas mataas ang rate pag weekends tapos night. So, iba-iba rin po ang sweldo, depende po sa employer. So, sumasweldo na nga po kayo sa isang buwan ng 1,235, tanggal na yung mga tax nyo dyan. Yun na po yung net ninyo, which is nasa 82,745 a month pesos po yan. Tanggalin po natin ang mga expenses like sa bahay. Usually po, yung sa bahay ay nasa around £300. Yun po ay yung usual rate po ng sa bedsit, which is, yung bedsit parang isang room lang siya eh. Nandoon na yung cooker, nandoon na yung tulugan nyo. Basta, tsaka may separate room lang para sa toilet. Pero isang room lang siya, parang studio room siya na maliit lang.
Pero doon kasama sa £300 ay yung gas, electric, at saka council tax at water. Noon po kami pumunta dito, apat po kaming Pinay na nasa isang bahay lang kasi ang nagbabayad noon ay yung employer, which is binabayaran namin sa employer kada sweldo namin. Ang binabayad namin £250 per month. So kaltas na yun sa sweldo. Depende kung nasa London kayo. Siyempre, pag nasa London kayo, mas mataas ang rate nyo. Mas mataas ang konti, hindi naman ganun kalakihan. Pero yung gasto sa bahay, ang laki. Sobrang laki ng difference. So, depende kung saan kayo mapapadestino. Pero usually, ang mga bills dito ang mamahal at tataas ng gastos. Ayun po. Yun po yung sa bahay pa lamang yan. Kung magda-drive naman kayo, syempre kailangan nyo ng car insurance at saka magpapagas pa kayo. So, ang lumalabas, like sa akin, nasa £120 per month sa gas pa lang yon at saka sa insurance. Lalo na ngayon, mas tumaas na ang gasolina. My goodness me. So, ayun, lahat na matataas ng bills. Meron naman sa food, sa phone bills, at saka kung ano mang mga anik-anik na basic din, nasa around na £200. Yun po, ikakaltas pa rin po yan. So, pwede naman kumuha kayo ng bus fare in a week or in a month na mas tipid. Kung malapit naman ang inyong work, so mas okay, hindi maglalakad na lamang kayo. So, ang total na expenses ay nasa 620. Kung ang sinusweldo nyo ay nasa 1,235, less yung 620 na expenses nyo, ang matitira lang sa inyo ay nasa £615. Yun po, after lahat ng expenses. So, in pesos, ang matitira sa inyo ay 41,205 pesos po yan in a month. Hindi pa po included yung mga padala nyo, kung gusto nyong gumala, o kung nyo may bibilhin kayo mga clothes, o kung kakain kayo sa labas, o ano, take away, hindi pa kasama yon. Basic bills lang po yung kasama doon. O sana po mga sweetie, sana nakatulong sa inyo ang video pong ito. At kung nagustuhan nyo, please like, share, and subscribe po sa aming channel Batangenyo sa UK. At hanggang sa muli po, bye-bye!